Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Hindi nagpapaawat ang mataas na presyo ng petrolyo hanggang sa katapusan ng taon. Ayon yan sa pagtataya ng mismong Department of Energy. Sa harap nito, isinusulong ni Energy Undersecretary Sharon Garin ang pagbibigay ng emergency powers sa Pangulo para suspindihin ang buwis sa langis. Ang detalye sa Balitang A2Z ni Kim Salinas.
Sumampa na ang gasolina sa 70 pesos kada litro sa ilang gasolinahan sa Metro Manila. Lumalapit na rin sa 70 ang kada litro ng diesel matapos umarangkada ang nasa 2 pesos na taas presyo sa petrolyo ngayong araw. At sa pagtataya mismo ng Department of Energy, hindi inaasahang bababa ang halaga ng krudo hanggang katapusan ng taon.
Hindi siya bababa, pwede siya mag-steady, pwede siyang umakyat, pero hindi siya bababa.
Base kasi sa Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC at Russia, magpapatuloy ang bawas produksyon sa krudo ng mga naturang oil-producing countries.
So it will continue to be expensive. Na? Tuloy-tuloy na mahal. Yun yung ibig sabihin.
Ibig sabihin, patuloy ring iindahin ng mga motorista ang sakit sa bulsa dahil sa mahal na gastos sa transportasyon.
Imbis na pumasok doon sa income namin, napupunta lang halos lang din sa gas. Kuminsan, magkano lang naiuwi namin sa araw-araw.
Tulad na lang ni Modesto na dati-rati ay sapat na sa 8 oras na pamamasada ng TNVS ang 500 pisong budget sa gasolina. Ngayon raw, dumoble na ito.
Ngayon kasi yung gas ngayon kasi sa araw-araw ko na yung limitado yung oras ko halos hanggang 8 hours o kaya 10 hours. Halos 1,000 mahigit. Kumpara dati na nasa ano lang, mga 500 lang, ganun.
Si Edro naman, ramdam din ang bigat sa dagdag gasto sa pagmumotorsiklo sa trabaho mula Cubao papuntang Bulacan.
Mahirap kasi yung gas tumataas eh, pero yung sa sahod naman ganoon pa din eh. Pagka tuloy-tuloy, medyo mahirapan. Baka bumalik na lang ulit ako sa pagko-commute pagka ganyan.
Kaya ang pakiusap ngayon ng karamihan, suspindihin na muna ang excise tax sa produktong petrolyo. Bagay na agad namang kinontra ni Finance Secretary Benjamin Diokno dahil sa masamang epekto nito sa kita ng gobyerno at economic recovery ng bansa. Sa panig naman ni Energy Undersecretary Sharon Garin, mas madali daw na bigyan na lang ng emergency powers ang Pangulo na suspindihin ang buwis sa langis.
Bigyan na lang ang presidente, o kung hindi man presidente, the department, or kung sino man ang dapat na in charge, or economic team ng presidente, Give them the power to suspend the taxes kung kailangan.
Pahirapan daw kasi at matagal ang proseso ng pagtanggal ng excise tax dahil kailangan pa itong idaan sa Kongreso para marebisa ang batas. Pero mapapabilis ito ng emergency powers.
Pwede po. That is, actually sa constitution natin may emergency powers ang presidente, pero depende yan kung paano mo i-define kung anong emergency.
Pero pasubali ni Garin,
Kailangan lang i-define mo lang gaano katagal ang powers na yon, hanggang kung ano yung possible, ano yung reason. Kaya nilagay namin na $80 per barrel. Na-limit lang siya sa 3 months.
sa ngayon sumampa na ang presyo ng Brent crude sa $95 per barrel at mukhang hindi pa ito magpapaawat. Para sa Balitang A2Z, Kim Salinas.